Tuwang-tuwa po ang mga D D S kasi akala nila ay ibabalik sa kulungan si Senator Leila de Lima dahil nga sa isang ruling na naman ng Court of Appeals. Pero ayon, natuwa rin po ang mga taga-suporta ni Digong dahil posible daw na makaapekto nga sa proklamasyon uh, ni dating Senator de Lima um, bilang kongresista under party list or M L party list na nanalo sa, sa nakaraang eleksyon. At syempre, yan po ang kaisa-isa rin nating ibinoto. Isa lang naman ang kailangan. Oh, eto ngayon ang punto ng COMELEC chairman na si George Garcia. Wala po tayong nakikitang kadahilanan upang ipahinto ang proklamasyon. So dyan pa lamang, siguradong gigil na gigil na naman ang mga taong gustong manatili sa kulungan si former Senator De Lima. <laughs> Diyos ko po. Ayan. Sapagkat hindi naman po final conviction yon ng Court of Appeals. Hindi daw reversal ng nung acquittal yung, yung decision na yon. So parang hindi tama na magsususpend tayo ng proclamation ng isang winning party list dahil lang sa isang desisyon na hindi naman final. Ang ibig palang sabihin ng desisyon na yon, ulitin natin, hindi pala yon reversal ng acquittal nga ni former Senator De Lima. Yan po ang sobrang ikinatuwa ngayon ng mga D D S. Akala nga nila ganun ang mangyayari. It is more of a remanding, remanding of the decision to clarify the decision. So ang hinihingi ng Court of, of, of Appeals ay yung clarity or pagiging malinaw kuno ng, ng decision nga tungkol sa kaso ni Senator De Lima. Mukhang magsistay po yung acquittal niya. So acquitted siya hanggang ngayon. It is believed the status quo muna ang desisyon, na status quo muna ang desisyon ng R T C habang nililitis pa uh, ito sa Court of Appeals. So meron pa rin nangyayaring paglilitis at hindi pala automatic yun na reversal ng kanyang acquittal. So yan po mga D D S. Ang pinapakalat kasi ng mga nasa uh, paligid ni Digong kung ano ay hindi maipoproklama sa Senator De Lima uh, bilang party list uh, representative under M L Party or party list. At yun nga po, na kuno ay maibabalik na or ibabalik na naman sa, ibabalik sa kulungan. Yan. Ganyan. Ang mga totoong dapat ikulong ay yung totoong may kasalanan. Ang mga dapat ikulong ay yung mga taong gumawa ng imbentong or umimbento ng, ng kaso laban kay former Senator De Lima. Sila ang dapat nasa kulungan. Lahat naman yan mangyayari.